Ito yung sinasabi na ano, mamarunong ng bus. Galing ako doon, oh, dyan. Sa taas na yan. Yung bus ko mali pala. Ang galing talaga ni Luzell. Ngayon, lalakarin natin tuloy ang riverside. Nasa Banpo na tayo. Malapit na tayo sa Banpo. Medyo malayo-layo itong lalakarin natin kasi malupit talaga eh. Kala ko dadaan dun. twenty sixteen pala yung dumadaan. Medyo malamig, maano na. Ah, ito. Hindi na masyadong malamig. Dami na nagbabike. Tira, tira, barandira. Magbike na tayo. Ang sarap oh. Ang sarap maglakad. <laughs> Ikaw kasi eh. Kalik-klik mo eh. Ha? Oh, galing-galing mo talaga, Luzell, sa daan. Oh. Dami nagbabike oh. Malapit na rin tayo sa Banpo. Konti na lang. Malapitang lakaran to. Oh. Healthy living talaga dito sa Korea. Lada, Lada, the river. Korean French dining. Oh, may kainan. Okay. Lapit na tayo. Ang linis na naman ng riverside, guys. Namiss ko yung riverside, oh. Ang linis. Kami nagbabike na, oh. China oil, oh. China oil. China oil. Ano, Inday? Kaya pa ba? Ha? Kaya mo pa maglakad? Okay lang yan. Exercise. Para mawala yung ating mga fats. Kailangan natin maglakad ng malayo. Malapit na ang spring. Nagbubukadkad na ang mga puno. Lapit na tayo sa floating island. Yung may ano, fountain na iba-ibang kulay. Rainbow color. Sakto lang pala na ano, doon ako bumaba. Kasi malayo na doon. Pag doon na ako bumaba.
Mas lalo kong maligaw. Akala nyo, kahit matagal ka na sa Korea, maliligaw at maliligaw ka pa rin dito. <laughs> Si Inday Garote naglalakad. Inday Garot! Oh, C R oh. Pag gustong mag, mag-C R dyan. Dito na tayo sa Banpo Bridge. Exercise guys. Mga nag-exercise. Oh, may dog. Iihi. Ang ganda oh. Sunset. Lumubog na ang araw. May basketball court. Tamang-tama, di pa ako kumakain. Malayo-layo din tong nilakad ko ha. Nasa one kilometer yata ito. Hanggang dun sa bahay nila. Parang ano pa. Hmm, sa wakas, nakarating ng Banpo na naglalakad. <laughs> Okay. Dito na tayo sa Banpo, Banpo Bridge. Namiss ko to. Floating island. Malayo-layo pa yung lalakarin natin. Tatawid tayo dyan sa tulay na yan, oh. Kaya pa, Inday. Ang liwanag dito. Marina Park. Marina Park. Nakalagay Marina Park. Dami nagpa-park dito. Mga nagpapahinga. Magraramen sila. Kakagutom naman. Sana all. Yun. Patay yung isang ano dito. Hindi nakasindi. Hindi, parang bago yan ah. Dati wala yan. Concert ano. Stadium. Ay, grabe. Kapoy maglakad. Uy. Ang titindi nila mga, mga healthy living sila dito. Palagi sila naglalakad. Nagja-jogging.
Bamboo Bridge. Ah, nag-purple oh. Purple. Wow. Blue na blue. Blue na blue yung ano, kulay niya. Ang liwanag pa. Tripod, di ko dala. Kaya malikot. Sinindihan na yung ilaw.